Please subscribe Tito Manny Vlog.
Payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Isa pong napakalaking blessing sa tatlong dalagang mahiyain. At hindi lang po ito para sa kanila. Ito po ay para din sa kanilang pamilya. Ano? Talagang napakalaking blessing po nito. Ano po, papanoorin po natin yung video at alamin po natin kung ano po itong napakalaking biyaya. Na. Pero bago po yan, siyempre ako muna po ay bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyo lahat, mga kapatid. Kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at mapagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, yung mga kasamahan ko po sa Karepa, ganun din yung Team Views at yung mga Kalinga partner na charity vlogger. O, ito po yung video, no, na kung saan ay talagang napakalaking biyaya po nito. Ano po ang dumating dito sa pamilya ng tatlong dalagang mahiyain. Ano po, panoorin po natin ang video.
Ano yung next nating plano? Di ba, Nay? What's next? No po?
Opo.
Ang next is, papasok na sila. Ano, Nay? Nakapag-enroll na? Di pa?
Hindi pa po kasi di ko pa nakukuha yung mga card nila.
Saan po makukuha yung card? Doon po sa...
Diyan po sa Asdong. Pag pupunta ko, wala naman.
Nakakatuwa na yun, no? Tumataba na rin pati sila. Ano, Nay?
Opo.
<laughs> Ayun naman, tataba na nila, ano? Si Bea, tumaba na rin. Si Melissa. Saka napansin ko na nung nagkain kami, ang kinakain pala nila gulay.
Opo.
Tama?
Opo.
Gulay sila mahilig. Pag karne ang unti nilang kumain.
Hindi po kasi sila sanay sa karne.
Puro gulay talaga kayo.
Opo.
Asan po si tatay, Nay?
Nagtrabaho po sa pinyahan.
Pero may mga natitira pa naman kayong ipon, yung mga tulong ko nung mga nakaraan po.
Opo.
Hindi nyo talaga ginagalaw.
Hindi po.
May dala pala ako na yung mga ulam dyan, canned goods, mga ano po, pagkain.
Salamat po.
Oo.
Pasensya na po, Kuya Rab, kasi po wala ako sa inyo maihanda. Kasi wala kami malulutuan po dyan.
Dapat pala yun ang dinala namin, lutuan. Hayaan niyo po. At sige, ngayon kung may lupa na, mabigay na po akong pang down payment kay Redsin, no?
Alam niyo naman po yung tulong ko talaga. Swerte ko na lang pag may mga sponsor, kagaya nung kina Carla dati, kina Viancy, kina ngayon kay Krista, may tumutulong kahit paano. Pero pag wala talagang sponsor, ako po lahat nagagastos, no? Sinushoulder ko lahat yan. Pang-ayuda, kahit nga lupa, ako po nabili. Yan po ay mula sa ating kinikita sa YouTube channel po natin. Ano, Nay?
Salamat po.
Yan po ay mula mismo sa pinaghirapan namin ng team ko at ako. Kaya salamat po. Kaya po malaking tulong po yung pagcha-charity, yung pag ano natin gawa ng Kalingap serye. Kasi pag may serye, marami tayong content, di ba? At maraming nanonood. So, yun lang naman ang hiling ko na, which is natutuwa naman ako na kumbaga makisama sila, no? Ngayon nakikisama na sila, kaya matutuwa ako sa kanila na may improvement, humaharap sila sa atin, no? Kaya mabuti naman po at naiintindihan nyo na ganun. Yung pabahay nyo po ay wala po tayong sponsor, di ba? Ako po ang magpapabahay sa inyo. Kung magbibili ng lupa nyo.
Sa tingin mo mga ilang kwarto? Apat din?
Depende kasi yan kung ano, kasi dapat talaga tag isang kwarto yung mga babae.
Ah, tig-isa. Hindi sila pinagsama-sama.
Pero pinakandabas ng tatlo lang.
Tatlo lang.
Isa sa lalaki.
Dalawa Tapos dun sa
sa mag-asawa. tatlo, di hati muna sila.
May mga double deck, ano.
Pero kung mga dalaga na, ay, mas the best na tag-iisa talaga ng kwarto.
Sa tingin mo, gaano kalaki yung bahay na ipapatayo sa kanila?
Malaki ko, siguro malaki-laki talaga kasi malawak yung lupa nila dito.
Wow!
Pati parang na-survey na kasi may muhon. May muhon ako nakita kanina dun sa baba.
Alam mo na ano kung gaano kalaki ano.
Ay, malaki.
Tansado mo na ano.
Di ba, napanood po natin yung video, no? At dito nga po ay talagang napakalaking biyaya nito. Ano po, para po doon sa tatlong dalagang mahiyain. Siyempre kasama na rin po yung kanilang pamilya. Ano po, at alam naman po natin lahat, ano, kapag pinangako ni Kalingaprab, ay talagang nangyayari. Ano po, at siyempre maraming maraming salamat una sa lahat ay sa ating Panginoon. Sabi nga po ni <laughs> Supermac, eh, kailangan daw po yung ipagawang bahay ay parang tigi-tigi isang kwarto. Ano, pero mas maganda daw eh tatlo na lang, ano, tatlong kwarto. Ano po, tatlo dun sa dalaga at hati-hati na lang, kumbaga, ano, isa doon sa magulang. Ay, may lalaki pa po kasing isa eh, yung bunso. Ano po, at sigurado na magiging maayos ang buhay ng mga dalagang ito. At sana, ano, tuloy-tuloy na yung kanilang pagbabago. Nasa ganun, siyempre, eh, kumbaga, lahat ay nabago. Sigurado, magpapagawa na po dyan si Kalingaprab ng bahay. Ano po, si Kalingaprab naman, pag nagpagawa ng bahay, eh, hindi naman po yung maliit na bahay lang. Ano po, mga bungalow type, mga ganun po ang kadalasan na pinapagawa ni Kalingaprab. At talaga nakakatakot po yung mga bahay nila, ano.
Pag malakas na bagyo, ano, delikado po 'yun. Pangalawa, sa mga masasamang loob, ano po, delikadong mapasok po sila doon. Isang tadyak lang doon sa pinto nun, eh, talagang bukas po 'yun, ano. Eh kung paano po kung tatlong dalagang mahiyain lang ang nandun. May mga itsura pa naman. Ano po, eh, huwag naman po sana mangyari. Pero napakadelikado, ano po, para sa kanila. Una't una, eh, baka nagbibihis po sila. May mga taong dumaan at silipin doon sa siwang ng bahay. Kasi makikita naman po natin, ano, na may mga siwang yung bahay. Ano po. Kaya yan, ano, papagawa na sila ni Kalingap Rab ng panibagong bahay. At pinapaalis na rin po yata sila doon. Kasi gagamitin na po yung lupa na tinitirikan ng kanilang bahay. Ano, tama-tama naman po, nakita po sila ng Kalingap. Ano po, at yun na nga, ano, yun po ang unang inaasikaso ni Kalingap Rab, ano, yung paglilipatan po nila. Na sa ganun ay maging maayos na po ang kanilang kalagayan. Napakalaking bagay po, ano, ng Kalingap, ano, kasi paano po kung hindi po dumating sa kanila yung Kalingap? Paano kung hindi po sila na-scout ni Redsen, ano? Paano na po sila? Ano po, sino po ang tutulong sa kanila na magkaroon ng bahay? Ano po, kaya yung mga natutulungan ng Kalingap, yung mga nagiging beneficiary ng Kalingap, ano po, ay napakalaking swerte. Ano, kumbaga ay mapalad. Ano, kasi hindi po umaalis ang Kalingap hanggat hindi naman po maayos ang kanilang kalagayan. Ano, katulad po nito, ng tatlong dalagang mahiyain, kitang-kita naman po, ano, yung kanilang mga pangangailangan. Ano, dati eh, talagang sa pang-araw-araw nila eh nahihirapan po sila. Ano, pero nung dumating po ang Kalingap, ano po, ay nabibigyan na po sila ng allowance ni Kalingap Rab. Tuwing punta po ni Kalingap Rab, ano, 8,000, gano'n, ano. At pinakamababang naibigay ni Kalingap Rab, alam ko, 5,000. Pero malaki pa rin po yun, ano, kasi weekly. Weekly eh, talagang makakaipon. Kung nag-iipon itong si nanay, ano, sana nag-iipon si nanay, ano po, nasa ganon, siyempre, hindi naman po sa lahat ng oras ay tuloy-tuloy yung pagtulong ng Kalingap, ano, nasa ganon ay kapag hindi na po sila natutulungan ng Kalingap, ano, kumbaga, eh, bihira na silang puntahan, eh meron po silang pera, ano po, at pwede po sila makapagnegosyo, ano, kung sakali na nakapag-ipon po sila. At napakahalaga po na nakakapag-ipon din po sila, ano, galing po kay Kalingap Rab. Kasi simple lang naman po yung buhay nila, ano, hindi naman po sila masyadong magastos. Kagaya po niya, may mga bigas na po sila, may mga grocery, di po ba? Eh, ang bibili na lang po nila ay yung mga pang Mga panghalo-halo na lang, kumbaga, mga ingredients na lang. Marami naman pong gulay doon sa kanilang paligid. Ano po, minsan dinadaanan pa sila ni Kuya Bal. Ano po, binibigyan sila ng isda at na bigas. Kaya sa tingin ko sa ngayon ay nakakaaluwa na, ano po, sa buhay etong pamilya ng tatlong dalagang mahiyain. Sana, ano po, habang naandyan pa ang Kalingap, ay matuto rin po sila mag-ipon at pahalagahan po nila yung binibigay po ng Kalingap para sa kanila. At sana tuloy-tuloy na rin po ano, yung pagbabago nitong tatlong dalagang mahiyain. Nakikita naman po natin ano, sa ngayon ay talagang unti-unti na po yung kanilang pagbabago. Hindi naman po yun mabibigla. Ano po ang importante ay kada punta ni Kalingap Rab ay may nakikitang improvement. Ano, hindi po kagaya ng dati na talagang walang makikitang improvement. Ano, pero ngayon marami na. Ano po, kaya nakakatuwa ano po na isang pamilya na naman ano po ang unti-unting nababago ang buhay dahil po sa tulong ng Kalingap. Siyempre, una sa lahat ay ang ating Panginoon. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.